Oh, mamulu oh, mamulu oh, mamulutan ka, mamulutan. Oh. Tikman mo, tol. Sarap, no?
Pamislat. Lagyan natin ng sibuyas.
Pamislat yan. Yes. Yan.
Lagyan natin ng suka.
Yun.
Tapos,
Mm. Ano?
sarap.
Ano? Very lovely?
Tumakto yung sibuyas. Ang sarap.
Oh, alright. Mga idol, ito yung pamislat mga idol. Napakasarap niyan. Grabe yan mga idol pagka yan ang natikman nyo mga idol. Oh, talagang two hundred pesos na pamislat mga idol. Ah, pasisingawan lang natin yan. Pwede mong sausawan dyan. Ah, toyo, kalamansi, sibuyas, o kaya suka, suka, ah, sibuyas, sili, yan. Napakasarap niyan mga idol.
Mm? Tol, yan na ba yung ginawa mong pulutan?
Oo naman. Malupit to ha. Oh.
Ano ba tawag yan?
Pamislat.
Ah, pamislat.
Pamislat yan. Ang sarap niyan. Oh.
Yan ba yung nahuhuli sa dagat, no?
Oo, ang napakasarap nito. Oh, pamislat yan mga idol. Oh, ayan oh. Oh, tikman mo tol. Tikman mo, tikman mo. Tatagayan kita tol. Uy, napakasarap nito. Hmm? Oh. Tikman mo tol. Oh, mamulutan ka, mamulutan. Tol, isa pa para mas lalo mong maramdaman. Yan. Tol, sige, tagayin mo na.
Tapos,
Sarap, no? Pulutan, tol.
pulutan.
Pulu- pulutan.
Ang tawag dito? Pamislat. Lagyan natin ng sibuyas.
Pamislat yan. Yes. Yan.
Lagyan natin ng suka.
Yun.
Tapos,
Mm. Ano?
sarap.
Ano? Very lovely?
Tumakto yung sibuyas. Ang sarap.
Oh, alright. Napakasarap nito. Tignan mo naman ang malupitan tagay. Ah. Tapos, pulutan.
Pulutan.
Ito yung mga pulutan na the best talaga mga idol. Ah. Oh. Lagyan natin ng sibuyas. Yan. Eh, hindi, tanggalin ko na yan.
Para isang subuan na lang.
Hmm, sansubuan mga idol, oh. Oh. Hmm. Napakasarap. Very lovely. Sabi sa inyo, eh. Cut.